Bagay.
2 minutes.
Hindi.
Tao.
Oo.
Artista.
Oo.
Lalaki.
Oo.
Nasa Channel 7.
Oo.
Sa Eat Bulaga.
Oo.
Angeliana.
Hindi.
Vic Sotto.
Oo.
Oh, wala!
Wala kang premyo, di pa alam kung ano.
Wala! Wala! Wala pa. Ilang minuto? Ilang minuto yun?
20 minutes.
Oh, 20 minutes.
20 minutes sa tap.
20 minutes?
Kaya mo na isa, Pebi.
10 seconds.
Ay, sorry. 20 seconds.
Ah, 20 seconds. Kaya mo na isa, Pebi.
20 minutes na!
Wala, magulo kami.
Sila!
Dapat nagbigay tayo ng mga ano eh,
Sila! Silang dalawa nga!
Oh, silang dalawa.
mga premyo. Oo nga eh.
Ay, sa Pebi mo na. Ay, sa Pebi.
Hindi sila na!
Oh, sila muna daw.
Kala ko
Sila nga, nakaupo na.
Ah, magagaling itong mga bata na to ah.
Oh, ano yan? Hawakan mo nga, Pebi.
Gamit.
Ay, wag hindi ikaw.
Sino?
Sino mga hula sa Ate Real?
Oo, ako.
Ito na, dami.
Tignan mo muna. Teka, tignan. Okay.
Oh, okay, game. Ay, teka, teka. Teka muna. Ang oras.
Teka lang.
Dapat nakaano yan sa
Okay na yan. Ikaw na magbilang.
20 minutes sila, di ba?
ano ko eh.
Ginagamit araw-araw.
20 seconds sila. 20 seconds.
Ay, lagi pang...
Okay, start now!
Tao, bagay.
Sandali, sandali.
Bagay, niluluto.
Ba?
Pinapangluto, dinadamitan, o nililipstikin, ano? Kinukumot?
Nagulal ako.
Kinukumot? Damit? Sipilyo? Ha?
Tao. Tanong mo kung tao. Ay.
Tao?
Hindi, bagay naman, di ba?
Bagay nga.
Bagay?
Bagay, bagay.
Bagay. Sinturon? Papel?
Kayo maingay.
Lapis? Ballpen? Pinto? Ilaw?
Hindi.
Unan? Sapatos? Sinelas? Sombrero?
Magkategory ka.
God, talo na kayo.
Ha?
Hindi, hindi ano, tatanong mo saan makikita
Magkategory ka.
Saan
eh.
Saan makikita?
makikita?
Bakit hindi siya sasagot pa rin?
Hindi ka magsalita. Hindi, saan makikita? Sa, oo,
Nakikita sa bahay? Nakikita sa kwarto?
Nakikita sa bahay, nakikita sa kubeta, nakita sa ano, sa...
sa kusina. Imbes kusina na, hindi na makapagsalita.
Ang dami mong tanong eh.
Uy, mama, ulitin natin!
Puta ka, hindi pwede ulitin.
Ulitin!
Talo ka na.
Ulitin mo eh!
Wala na, tapos na oras.
Ulitin! Ulitin! Wala na kaya.
Wala na kaya.
Ulitin!
Ano ba yan?
Alis na, alis na.
Ulitin pala, ulitin, ulitin.
Out na out, out.
Ulitin.
O, sige, isa pa, isa pa.
Oh, wala, mamaya naman, may ano yan, second round pa yan, second round.
O, sige, isa pa.
Tao, bagay.
O, isa-isang tanong lang, hindi ka pa nga nakasagot eh.
Tao, bagay, bagay,
Oo.
Hindi niya alam kung tao o bag.
ginagamit sa katawan, ginagamit sa ano, sa puwet.
Yun, mga ganon.
<laughs> Ginagamit
Kusina,
Tissue ba yan?
sa mukha, ginagamit sa ano, sa kusina,
Kusina.
Eh, double second voice ka naman eh.
ginagamit sa ano, pangligo, ginagamit sa pangsipilyo, ginagamit sa panglaro, ginagamit sa pangalis, ginagamit sa pangsabaw.
Umayos ka nga dyan, talo na kayo.
Walang ginagamit
<laughs>
alis ka dyan, di ka marunong mag ano.
eh, no?
Ang hirap naman ulit yung 20 seconds naman.
Hindi. Saan makikita?
Saan makikita?
Ganon.
Para ano na ano
Patiyempuhan mo yun, hirapan sila 20 seconds lang.
Makikita sa ano, sa Amerika?
Tapos na.
Wala na oras. Makikita sa
Sa Amerika na to, umalis na kayo dyan. Wala na.
Wala na, wala na.
ano ba yung sagot?
Oh, hindi kasama yun.